Guys, ang ganda ng pagkagawa nila ng bato rito, oh. Tingnan mo, Bi, no? Ang ganda, oh. Yung mismong pader niya, pinagpitagping mga bato. Ang galing, ang ganda.
Trabaho.
Thumbs up tayo dyan, napakaganda, oh. <laughs> Ang ganda, no? Parang ang trabaho niya, hindi, ano, dikit-dikit, no? <laughs> Ang ganda, mga tol. Sulit.
Hindi ka natatakot magpalipad sa dagat?
Hindi naman.
Wow.
Oh. Napakaganda, guys, oh. Pagliko namin ni baby rito, talagang hatakin ka dahil sa view pa lang, oh. Mga bato, tas dagat, ayan. Tas sa palibutan ng bundok. Ganda, grabe. Oh, B, ang ganda ba, B?
Maganda.
<laughs> Baby, ang dami picture, eh, oh. Grabe, mga tol. Tingnan nyo naman yung paligid, oh. <laughs> Ito pala, B, oh, pwede tayong picture sana dyan, oh. Ayun, oh.
Para saan din naman yun?
Ang ganda rito, guys. Grabe. Andun nga yung sobrang layo ng biyahe, napakatagal. Pero sulit yung makikita nyo view rito. Hindi kayo magsisisi talaga. Ito pa lang, oh, ang bundok, oh. Grabe, no? Ganda, no, B?